Gusto mo bang maging mas masaya, mas magaan ang pakiramdam, at mas kontento sa buhay, kahit hindi ka milyonaryo o viral sa social media? Baka ito na ang sagot na hinahanap mo. Marami sa atin ang habol ng habol na magkaroon ng maraming pera, mas maraming tagumpay, mas maraming likes. Pero kahit gaano karami pa yan, pakiramdam mo may kulang pa rin. Ang tanong, kailan ba sapat ang sapat? Sa video na to, pag-uusapan natin ang isang napakasimpleng prinsipyo na kayang baguhin ang pananaw mo sa pagkain, pera, relasyon, trabaho at sarili mo. Kaya siguraduhin tapusin mo to dahil baka ito na ang susi para gumaan ang buhay mo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong usapan, may lalim pero relatable, mag-subscribe ka na at i-like mo na rin ang video na to para lagi kang updated. Una, yung tama lang sa pagkain. Hindi mo kailangan ng buffet araw-araw. Minsan, ang simpleng lugaw na may itlog, mas satisfying pa kaysa sa 5-star steak kung gutom ka lang sa emosyon, hindi sa tiyan. Kapag natutunan mong kumain para mabuhay, hindi mabuhay para kumain, doon ka magsisimulang maramdaman ang gaan sa katawan mo at sa bulsa. Masarap kumain, oo, pero hindi lahat ng sarap ay nakakabuti. Yung tama lang, yung sapat para mabusog at maging malusog, yun ang tunay na sarap. Pangalawa, yung tama lang sa pera. May kakilala ka bang kahit ang dami-dami ng pera, parang hindi pa rin siya masaya? Palaging may bagong gadget, bagong kotse, at bagong luho. Pero ang totoo, laging may kulang. Bakit? Kasi hindi nila alam kung kailan ang sapat na. Hindi mo kailangang maging milyonaryo para matawag na matagumpay. Ang totoong yaman ay yung alam mong sapat na ang meron ka. Yung hindi ka alipin ng gastos at hindi ka nagkukumpara sa kapitbahay. Kapag natuto kang pahalagahan ang simpleng ginhawa kaysa sa luho, saka mo mararamdaman ang tunay na freedom. Pangatlo, yung tama lang sa relasyon. Hindi kailangan ng fairy tale love story para maging masaya. Hindi kailangang laging may fireworks o sobrang PDA sa social media. Ang kailangan ay respeto, pakikinig at presensya. Kapag natutunan mong pahalagahan ang tahimik na hapunan, ang pagtulog na magkasama kahit pagod, at ang simpleng hawak kamay habang naglalakad, malalaman mong nasa tamang relasyon ka na. Ang tunay na pagmamahal, hindi mini-measure sa grand gestures. Mini-measure yan sa consistency at pagiging totoo araw-araw.
Pang-apat, yung tama lang sa trabaho. Ang hustle culture ay parang trap. Laging may kasunod na one more project, one more goal, one more overtime. Pero kailan ka hihinto para huminga? Ang trabaho ay parte lang ng buhay, hindi ang buong buhay. Hindi mo kailangang i-sacrifice ang kalusugan, oras sa pamilya, o tulog para umangat. Kapag marunong kang magsabing, "Hanggang dito lang muna," doon mo mababawi ang sarili mo. Panglima, yung tama lang sa sarili. Self-improvement, maganda yan. Pero kapag naging addict ka sa idea ng kulang ka pa, baka makalimutan mong sapat ka na pala. Hindi mo kailangang i-perfect lahat. Ang growth ay hindi sprint, kundi marathon. Mas okay ang mabagal, pero tuloy-tuloy, kaysa mabilis, pero sunog ang kaluluwa. Kapag tinanggap mo kung saan ka ngayon, mas magiging magaan ang pag-abot sa kung saan mo gustong pumunta. Sa dulo, hindi sobra ang nagpapasaya sa atin, kundi yung marunong tayo makontento. Ang buhay ay parang kape. Kung masyadong matapang, hindi mo maiinom. Kung sobrang tamis naman, nakakasuya. Pero kung yung tama lang, ay ang sarap namnamin. Huwag mo nang hintayin masagad ka bago mo matutunang huminto. Minsan ang tunay na success ay nasa pagtanggap ng sapat. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, anong parte ng buhay mo ang sobra na? At paano mo ito babalansehin? Kung napaisip ka sa video na to, o baka may kaibigan ka na kailangang marinig to, i-share mo na sa kanya. At huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong ganitong usapan. Yung totoo, yung may kwenta, at yung tama lang. Tandaan, hindi mo kailangang sobra para sumaya. Minsan yung tama lang, yun ang tunay na sagana.